Ay na lang, ang buhay nga naman talaga ng tao. Kung minsan, pag gusto mong tumahimik, sabihan ka nila na guilty ka. At kung magsalita ka naman, sasabihan ka na naman nila, defensive ka. Ano ba talaga? Ang mabuti mong gawin, huwag mo na lang patulan yung mga taong naninira sa'yo kasi wala din naman yang patutunguhan. Kasi nga, hindi kaduwagan ang may mahabang pasensya. Kasi hindi mo ugali ang pumatol sa mga taong palengkera. Tama ako or mali? Huwag kang bumaba sa level ng mga taong naninira sa'yo kasi masyado kang maganda para patulan sila. At huwag mo ring intindihin ang mga taong naninira sa'yo habang nakatalikod ka. Sadyang may mga tao lang talaga na sumisilip sa pagkakamali ng iba kaysa sa ayusin nila ang sarili nila. Okay? Alam mo kung ano yung pinakamagandang ganti sa mga taong naninira sa'yo? Ay ang ngiti mo. Dahil kahit sa kabila ng ginagawa nila sa iyong paninira, nakangiti ka pa rin na parang walang nangyari. O diba, mas lalo silang mainis sa'yo kasi nga ngiti-ngiti ka lang, pero sila galit na galit na. O, diba? Thank you for watching and have a great day to all.